Hey guys, ito po yung limang smartphone na merong halimaw na performance sa may gaming na kahit ilang taon yung gamitin, eh siguradong hindi po agad babagal, na merong hindi ganun kamahalan ng presyo sa may Lazada, guys. Kahit alin po sa limang smartphone yan ang piliin nyo, eh hindi po kayo mabibitin sa mga performance na yan. Nakadepende na lang po sa inyo kung anong brand po ang pinagkakatiwalaan nyo. Unahin ko po dito sa may iQOO Neo 10. Meron siyang kulang na 23,000 sa may Lazada, sa may base version po niya na 12256. Pero display pa lang po is meron na siyang flagship level agad na meron 6.78 inches. LTPO AMOLED display na meron 144 Hz sa refresh rate. HDR10 Plus sa display at up to 4500 nits na peak brightness. Display pa lang guys, mukhang mahirap na talagang talunin. Siyempre naka Snapdragon 8 Gen 3 din yan with 115 out of the box. Tapos napakataas po ng 61 mAh sa battery, saka 120 watts sa charger. Grabe guys, mahirap talunin ang smartphone na yan sa may kulang 23K na kanyang SRP sa may Lazada ngayon. Kung meron lang pong global version ng smartphone na yan, eh siguradong maraming smartphone brands ang iiyak dyan. Pangalawa, kung malakas sa performance lang po ang gusto nyo, na meron Snapdragon 8 Gen 3 din guys sa processor. Pero mas mura sa may iQOO Neo 10. Nandito rin guys ang Honor GT 5G na nasa around 19,000 na presyo, pero kasing lakas po siya ng iQOO Neo 10. Naka 53 mAh sa battery lang po si Honor. Tapos 100 watts sa charger. Sa camera decent din yan. Kaysa naman bumili tayo guys ng Honor X9C or kahit anong Honor guys sa meron 20K na presyo. Di hamak na napakasulit guys ng Honor GT. Kung gaming lang po ang habol natin. Like kahit yung pinakamahal na Honor ngayon, na Honor 200 Pro, eh still mas malakas pa rin po ang Honor GT dyan. Tapos mas mura pa. Yan lang naman guys, kung gaming po ang priority natin. Pangatlo po guys, kung di lang basta malakas sa gaming po ng hanap natin na meron Snapdragon 8 Gen 3 na processor at hindi lang po flagship level na display. At kung gusto nyo rin po guys ang flagship level na build quality, I think para sa inyong Redmi K80 ngayon. Naka-aluminum alloy frame po yan with glass back panel. Napaka-premium na yan guys. Kaso ito rin po ang pinakamahal sa ating list. Dahil kulang 25K po yung kanyang presyo. Pero napakaraming flagship specs na nandito po sa may Redmi K80 ngayon, aka Poco F7 Pro. Isa na dyan guys ang ultrasonic fingerprint. Naka water and dust resistant din po yan. Saka naka Corning Gorilla Glass 7i na protection sa may display niya. Meron din po siyang mataas na battery na 6550 mAh, UFS 4.0 na storage, saka 90 watts po na charger. Well guys, para sa may 25K na kanyang presyo, eh complete package na po ang Redmi K80 dyan. Halos lahat po ng hinahanap natin, eh nandiyan na po sa smartphone na yan guys. Pangapat, ito pa isang halimaw na smartphone ngayon 2025 na merong mataas na battery, na merong 7,000 mAh na battery, saka Dimensity 9300 Plus na processor. Itong si Realme Neo 7.
Nasa kulang 21,000 guys yung kanyang presyo dito. Hindi man siya naka Snapdragon 8 Gen 3, pero ka-level po ng Snapdragon 8 Gen 3 ang processor guys ng Realme Neo 7. Tapos siya rin po ang merong pinakamataas sa battery dyan sa ating list. Sa display, naka LTPO AMOLED din po yan. Tapos napakataas nga na 6,000 nits sa peak brightness. Naka IP68 na water and dust resistant din. Saka 80 watts sa charger. Halos kasing presyo po siya ng Redmi Turbo 4. Pero napakalayo po ng difference na sa specs. Di hamak na napakasulit guys ng Realme Neo 7. Processor pa lang po, 8400 lang po si Redmi. Habang 9300 plus itong si Realme. Malaki ang difference yan guys sa may performance at sa overall na specs po nila. Ibang usapan pa po guys ang battery, ibang usapan pa ang build quality, at ibang usapan pa po ang display. Overall na specs po ng Realme Neo 7 ay napakalaki po ng lamang dyan sa may Redmi Turbo 4 ngayon. At yung panglima natin guys, halos pagka pinagsama-sama mo yung mga magagandang specs sa mga smartphone po na yan. Ito guys si OnePlus Ace 5. Meron po siyang aluminum na frame body dyan. Meron pong flagship level na display. Siyempre Snapdragon 8 Gen 3 din po na processor. Overall na specs po ng smartphone na yan ay napakasulit para sa may presyo lang na around 22,000 sa may Lazada po sa may 12256 na version. Wala na po kayong hahanapin na kulang dito dahil mula sa may display nga niya na merong LTPO AMOLED display, HDR10+ at Dolby Vision, at mataas rin po na peak brightness na umaabot po ng 4500 nits. In short guys, meron po siyang flagship display. Sa battery naka 6415 mAh siya, saka meron po siyang 80 watts sa charger dyan. At pinaka-stable pa na software experience sa limang smartphone na yan. Sa camera wala rin kayong magiging problema rito dahil maganda rin po yan. Lahat po ng smartphone na yan guys, eh hindi po tayo mabibigo sa mga performance nila kung gaming lang po ang hanap natin. Siguro kahit abutin po ng 5 taon yung mga smartphone na yan, basta po maiingatan natin, eh still sigurado napaka-solid pa rin po ng mga performance na yan. Kahit i-compare po natin sa mga bagong lalabas pa ng mga smartphone. Dahil meron po ako mga nagamit na mga lumang mga flagship na mga smartphone guys itong mga nakaraang linggo or mga nakaraang buwan. Eh napakaganda pa rin po ng mga performance nila kahit po napakaluluma na, na almost lagpas na po sa may 5 years old na. Compare mo guys sa mga bagong labas sa mga smartphone ngayon. Bago lang po sila pero luma po ang mga specs. Special mention din po pala guys ang Poco X7 Pro. Okay din po ang smartphone niya kung gaming po ang hanap natin. Saka po sila iQOO Z9, saka si Poco F6, at yung ibang mga smartphone pa like nila Tecno Camon 30 Pro 5G. And yan po guys yung limang smartphone na merong halimaw na specs sa around 20,000 na presyo. Meron po ako mga separate na review sa mga bawat smartphone na yan.
Lalagay ko na lang po yung link sa may description. Saka kung gusto nyo pong umorder ng mga smartphone na yan, meron din po tayong link kung saan po pwedeng umorder ng limang smartphone po na yan. At gagawan ko pa po siya ng separate na mga, I mean gagawan ko pa po siya ng dedicated na comparison sa limang smartphone po na yan para po mas makapag-decide tayo kung alin po yung pipiliin natin sa limang smartphone po na yan. Yun lang po guys. Thanks for watching.